Good morning! Ayun po. Nandito tayo ngayon sa district office ni Congressman Joel Chua. O, pero napaaga kami <laughs> dito dahil kami ay masunurin at kami ay early bird, okay?
Oo.
Si Uncle J Vlogs, kamusta?
Yep. Good morning po sa inyo lahat, lalo-lalo na sa mga followers at uh, lagi nakasuporta sa aking kaibigan, aming kaibigan, Models of Manila.
Ayun, oh. Nako, ito kwentuhan tayo habang wala pa yung mga kasama natin. Kasi ma- hindi pa magulo, mamaya magulo na dito.
Oh, para hindi pa magulo.
Magulo yung mga yun eh. <laughs> Pero, ayan, pag-usapan natin. Uh, simula nung interview ni First Lady uh, kay Ka Tunying, ay dum- dumami na yung mga calls para mag-resign si, uh, si V P Sara sa kanyang pwesto sa DepEd. Anong masasabi mo dito?
Yung tungkol kay Ka Tunying, tama lang naman na nagsalita na rin si uh, Madam F L.
Oh.
You know what, guys? Napakabait kung makakasama nyo lang personally si uh, uh, Madam First Lady Liza Araneta Marcos. Personally, ako makakasama niyo po siya sa mga event niya. Wala po kayong tulak kabigin. Siya pa lang ang nakita ko na First Lady ng Pilipinas na uh, ibinababa ang sarili para sa mga ordinary tao. That's it. That's my word for her.
Oo. So, uh, after nung interview niya, nakita ng mga tao na, 'di ba, kung kung uh, ano yung kanyang nararamdaman doon sa sitwasyon. Tapos, uh, ayun na, nagsunod-sunod na. Una yung uh, mayor ng uh, Bacolod, mayor ng Iloilo, 'di ba?
Hmm. Hmm.
Uh, come, came to the defense of the First Lady at uh, hiniling si V P Sara na uh, mag-resign sa DepEd. Ngayon naman, si Congressman Joel Chua. Tingin mo ba magtutuloy-tuloy itong ganitong uh, parang, parang trend na yung mangyayari sa mga politiko na isa-isa hihingin na nila na wag na makipagplastikan? Na kumbaga, kung oposisyon ka, oposisyon ka.
Ah, tama, tama.
Hindi yung parang na, namamangka ka sa dalawang ilog.
Dalawang ilog.
Oh.
Nagagamit. Mangga.
Oh, yun. Yun pala, oh. Oo nga, no?
Mangga.
Pwede, pwede ba nating masabi yun? Na kasi sinasabi nila, mangga, manggagamit. Pero hindi ba ganun yung nangyayari ngayon? Yung, yung buong pamilya mo ay uh, sinisiraan yung administrasyon habang ikaw nakikinabang doon sa, sa resources ng administrasyon. Di ba nagagamit mo para sa iyong political?
At isa pa, uh, idol, no, uh, Models of Manila, dinipensa pa nga ni Pangulo si V P Inday. Di ba? Tapos, ayun nga, eh, alam naman natin kung paano banatan si P B B M ng pamilya ng ating uh, Vice Presidente ngayon. Kaya napakahirap isipin bakit ganon at bakit hinahayaan ni V P Inday ang kanyang pamilya na durugin na lang at alipustahin ang Pangulong Bongbong Marcos, which is not a, uh, appropriate sana. Dahil isa pa, nasa kabinete siya ng ating Pangulong B B M.
Totoo, totoo yun, no? Tapos pagtatanungin mo naman, puro no comment, puro ano naman, di ba?
Kaya nga, pag may post siya, no comment na lang ang nakakomment eh.
<laughs> Yun nga. Ayun nga. Ah, ikaw, sa tingin mo, ah, ano ang mga next na mangyayari dito? Tingin mo, tuluyan na bang magre-resign si V P Sara o tingin mo kakapit pa rin yan sa kanyang pwesto sa DepEd?
For me, tingin ko dyan, hindi naman siya basta-basta bibitaw dyan. Lalo na, naka, na, uh, siya ang V P Presidente, uh, naki-, makikinabang siya kung nasan man siya ngayon. At doon lang siya sa tingin ko.
Eh, nung, nung ewan, may nakita ko sa TikTok, parang may book launch pa, di ba? May, may launching pa sa mga libro.
Launching, ah.
Oo, eh, syempre parang nagagamit din yung DepEd nga ah, para sa ah, early campaigning ba?
Early campaigning.
O posible bang ganun? Baka magamit ng ganun, di ba? Sa, sa akin naman, sana mas matutukan yung mga crisis sa education kaysa pamumulitika, kaysa, di ba?
Yun nga yung hinahanap ng mga tao, idol eh, na parang marami siyang sinasabing ginagawa, pero wala naman tayong makitang resibo.
Makikita konkreto. Oo.
Oo. Di ba? Kasi social media, ang bilis eh. Doon pa lang makikita na natin. Pero pag nag-post naman sila, marami raw ginagawa. Asan?
Hmm.
Ayun, book launch. Uh, book launching siguro, okay lang yun. Kasi ano lang yun eh. Kumbaga, pahapyaw pa lang yun eh.
Oh, paano lang yun, oh.
Pero yung konkreto na proyekto, yep.
Yung, yung mga malalaking problema ng edukasyon, di ba, na kailangang solvein.
Mm-hmm. Yeah.
O, parang doon siya, doon nagkukulang, doon parang hindi, hindi maramdaman. Kasi kung, kung naisip ko nga, na sinasabi ko nga dati, kung tutuusin, malaki yung platform niya. Marami siyang mga fans ng mga D D S.
Mm-hmm.
Hindi niya gamitin yon para i-tackle head-on yung mga malalaking problema, kakulangan sa classroom, at ah, kakulangan sa mga guro. Di ba? Hindi niya gamitin yung kanyang malaking platform para harapin diretso, makakuha ng mga sponsor.
Ito, ito, ito. Oo. Ito, may nagtanong sa akin sa Facebook and personally. Nung nalaman nila na nagbablog ako pro-government, nagtanong yung isang teacher sa akin. Dalawa, I mean. Sabi niya, pakisabi naman kay, ano, kay President Bongbong Marcos, itaas yung sahod namin teacher. Ha? Sabi ko. Yung ginagawa ng V P, siya nasa DepEd. Doon kayo dapat.
Oh. Dapat, oh, yun ang, yun, yun ang tumututok dapat sa mga ano.
Bago umakyat doon. Oh, yun.
Kaya nga siya nilagay doon, kaya siya ah, pinagkatiwala yung future.
Wala. Oo, yung posisyon na yun.
Oo, kasi iniisip ng Pangulo na ah, dapat kayang-kaya niya.
Kaya-kaya niya.
Pero sa ngayon talagang ah, marami na din nagsasabi. Oh, isa na dyan si Congressman Joel Chua na makakausap natin mamaya na kulang talaga. May, may kakulangan talaga.
Hmm.
At nadidistract pa. Kulang na nga, nadidistract pa ng politika. Hindi pa fully masuportahan yung uh, direksyon ng ating Pangulo. Yung maski nga sa foreign policy sa West Philippine Sea.
No comment.
O, di ba? No comment pa. Hindi pa, hindi.
Pero, pero, Bumabate.
Bumabati ng <laughs> yun lang, yun lang.
Ching Chung Chang. <laughs> Hindi, okay lang naman yun, okay lang naman yun.
<laughs> Oh, hindi, hindi, pero syempre, kung makikita ng ordinaryong Pilipino yun, pag sa West Philippine Sea, no comment ka. Tapos kapag sa kapag merong mga greetings na gano'n, na, uh, kumbaga inaral pa niya yung yung sina- Chinese na sinabi, oh, eh, syempre nakakasakit din ng damdamin yun.
Hmm. Yung salita, oo.
Eh, kumbaga, ang dali namang sabihin na ano eh.
Hmm.
Eh, malabo din mata ko, hindi ko din mabasa.
Okay, okay.
<laughs> Ang dali, ang dali din, ang daling sabihin na uh, pagdating sa ganyan, I just fully support P B B M sa kanyang ginagawa.
<laughs> Ang mga ginagawa ko, adhikain niya.
O, di ba? Yun na yung comment niya.
Oo.
Pero eh, hindi eh.
Me- meaningful na yun.
O, meaningful. Kumbaga ano na yun, it shows one hundred percent support na dun sa direksyon ng Pangulo.
Yes, support. Oo.
O, pero eh, talagang taliwas yung kanyang pananaw doon sa issue na yun eh.
Mm.
Baka mas maganda nga na uh, hindi na siya kasama nung kabinete ngayon ni P B B M.
Mm.
O, tol, thank you very much for joining my vlog.
Yes. Yes, tol.
O, yun.
Models of Manila, follow nyo, like nyo, share nyo lahat ng kanyang uh, pinupost sa vlog about politics, sports, and showbiz.
Yun, si Uncle J Vlogs, thank you very much, bro. Mamaya abangan nyo si Congressman Joel Chua, makakasama namin.
Thank you, thank you.